Naglunsad ng clean-up drive ang Scan International sa lalawigan ng Cavite upang makatulong sa paglilinis sa kapaligiran ng buong probinsya. May report si Jennifer Ortiz.
Isang clean-up drive ang naganap kaninang umaga sa pangunguna ng Scan International Cavite South Chapter. Alas kwatro ng umaga nang nagsimulang magsidatingan ng mga makikiisa, bagamat ang paglilinis ay nakatakdang simulan alas siyete ng umaga na umabot naman hanggang alas diyes ng umaga. Bakas sa mga nakipag-isa ang kasiyahan sapagkat ayon na din sa kanila, alam nilang sila ay tumutulong sa pagpapanatili ng kalinisan sa bayan. Ang masayang paglilinis ang namataan ng ating news team mula Barangay Biga sa Silang, sa kahabaan ng General Aguinaldo hanggang sa Barangay Luksuhin. Mahigit kumulang tatlong daang scan ang nagpulot, nagwalis at nag-imis ng mga nakakalat sa daan at tinipong lahat ito sa plaza kung saan may mga truck ng basura na naghihintay. Napakasarap makita ang maraming nakikiisa at naway maging magandang ehemplo ito sa pakikiisa ng sambayanan. Mula dito sa Cavite, Jennifer Ortiz, Eagle News.